Hello mga Lodi, magandang araw sa inyo. So ayan, medyo maganda ang gising natin ngayon, kakagising lang natin. At syempre, buti na lang talaga mga Lodi, no? Hindi ako sumuko, tuloy-tuloy tayo, no? Nakakaranas na rin kasi ako ng pagkatamad kasi grabe nga, naka-less visibility tayo. Pagkatapos mga Lodi, no, ngayon, nararamdaman natin medyo bumabalik na po yung ating visibility. No, 2 buwan, mga Lodi, 2 buwan po ako mahigit na halos walang pumapasok na views, pero ngayon medyo gumaganda na po ang views ng ating mga video. Pero sana magtuloy-tuloy na to mga Lodi, no? Sana tuloy-tuloy na na bumalik yung ating visibility at pagka yan ay tuluyang bumalik, talaga namang mas dadamihan pa nating mag-upload. Kaya ito yung sinasabi natin sa mga kapwa natin content creator dyan mga Lodi, no? Nakakaranas tayo minsan dito ng crisis sa Reels, no? Halos walang views, pero darating yung point mga Lodi, no? Gaganda din ang views natin, may magba-viral din. Kaya huwag kayong susuko, okay? Meron nga tayong kasabihan, quitters never win. Okay? Kaya kung gusto nating maging successful, kung gusto nating manalo, huwag tayong susuko. Ituloy lang natin ang laban na nasimulan natin dito kay Facebook, no? So, enjoy lang natin ang ating ginagawa dito. Thank you so much.